Yung mensahe nyo sa inyong mga kababayan sa Camalig Albay ngayon ay nakatutok sa ating programa at atin pong ipinagyayabang, ibinibida ang inyo pong bayan, Mayor Caloy, sir.
Yung mga kababayan po natin na nasa labas po ng bayan ng Camalig, lalo na yung hindi na umuwi po dito sa bayan po namin, iniimbitahan po namin kayo na mamasyal at bumalik po dito sa bayan po namin para naman po makapamasyal po doon po sa mga lugar ng mga pasyalan po natin. Marami na po tayong na-develop through government, private, na mga destinasyon dito po sa bayan ng Camalig. Nandiyan po yung Sumlang Lake, Miridishi, yung Kitwinan Hills, Sulong Eco Park, yung Huyupuyupan, yung Old Church natin, nandiyan pa rin. Naman, at saka marami pa po kaming inaayos na mga destination po para po na mapasyalan po ng mga kababayan at mga turista pong pumapasyal po dito sa bayan natin.